Hello po, magandang uh, araw po sa atin lahat ulit. Um, ito po ay follow-up dun sa uh, katuloy po nung nagawa kong video regarding po dun sa uh, paggawa po ng uh, e-registration para sa P O E A, para sa pagkuha po ng ating mga uh, O E C para sa mga O F W katulad ko. So, di ba po, tulad ng nasabi ko, yung mga nagre-register po sa P O E A, sa panibagong website para sa e-registration, nagkakaroon po sila ng problema. Ang problema po is hindi po sila nakaka-receive po ng confirmation email na dahil confirmation email da, uh, with regards to your uh, registration. So, hindi ka makakapag-login hanggat hindi ka, hindi mo nare-receive yung kanilang confirmation email. Tulad ko, hindi ako naka-receive ng confirmation email dito sa kanilang sa registration na ginawa ko. So, napakasimple po yung ginawa ko. Uh, kasi kung kasi kung mag-i-email ka din, gagawa ka ng ticket, hindi hindi mo masend, usually nag-error din yung uh, help desk nila. So, frustrating. So, ang ginawa ko, nag-try ako kung paano ko magagawa ng paraan. So, ang ginawa ko po, napakasimple lang, saglit lang po to. Ang gagawin nyo, uh, di ba, nandito na po kayo sa kanilang online uh, services sa P O E A, kung, kaya, kung saan maglalagin ka na. So, considering hindi mo na-receive yung confirmation email. So, ang gawin mo, mag-login ka pa rin, ilagay mo yung email mo dito. Tapos, pag, in, halimbawa, uh, halimbawa ako, maglagay ako ng ibang email. Um, halimbawa, maglalagin ako kunwari. Ayan. Uh, so, ayan. Nag-login ako pero ayaw niyang pumasok kasi nga meron akong hindi pa nare-receive yung aking confirmation email. So, ang gagawin nyo po, mag-a-account recovery po kayo. I-click-click nyo lang itong account recovery na to, itong portion na to. Kahit wala kayong, kahit wala kayong na-receive na confirmation email, account re- recovery, ayan. Hihingin sa'yo yung email address na ginamit mo. Eh, pasok mo yung email address na ginawa mo, tapos sabihin natin yung akin. Hihingin sa'yo yung uh, details mo, yung first name, middle name, and last name. So, pagka-click mo ng next, ayan, next. Tapos, are you sure you want have to recover your account? So, ayan na ang susunod sa kanya. I-click-click mo lang yung next. Tapos, magsesend sa'yo yung P O E A ng panibagong password. Ayan, panibagong password ang isesend sa'yo. Which is, yun ang marireceive mo na siya.
Marireceive mo yung password na binigay. Halimbawa, yung akin na ito. Ito yung binigay sa akin nung ginawa ko yung account recovery. So, ito na yung temporary password ko na binigay sa akin. Yan yung password ko na binigay. Ayan. Tapos, pagka-login na pagka-login mo, kasi yung uh, username mo is your uh, email address. Tapos, ilalagay mo tong temporary password. Ayan. Pagka-click, paglag, pagka-login mo dito, ibalik natin. Ayan. Oops. Sumobra. Ayan. Punta tayo dito. Ayan. Kasi dito, ilalagay mo na yung email address mo. Mag-login ka na. Tapos, pagka-click mo ng next, susunod naman yung password. Yung password na binigay sa'yo para sa recover. Ayan. Kapag na-click mo na yan at naka-successful login ka, ah, tatanungin ka naman na papalitan mo na yung password mo, yung password na gusto mo talaga. Then after that, ayan na, makakapag-login ka na sa iyong account. Yun. Ganun lang po kadali. Para sa mga hindi po nakaka-receive po ng confirmation email from P O E A, ganun lang po gawin nyo. Mag-recover uh, account lang po kayo, bibigyan kayo ng panibagong account, yun po yung gagamitin nyo. Ganun lang po kadali. Salamat!